Welcome to my vlog. Ayan, i-video natin tong mga medal ng alaga ko, guys. Ayan, first place sa volleyball. And second place, basketball. And then, excellent. Excellence in all English subject. And then, the medal of school. Yan. May mga award siya, award. Ang galing tong alaga ko. Hilig niya talaga ang laro. Since ano siya. Since elementary siya. Hanggang ngayon. Yan. Grade 7 na siya ngayon. Si-share ko lang sa inyo. Nakakaamis. Dati yung natalo sila, ang ano niya, ang iyak-iyak niya. Sabi ko, wag kang mag-ano. Huwag panghinaan ng loob. Go, go, go lang. Ayan, thank you for watching, guys. Si-share ko lang itong mga medal ng alaga ko. Ayan, oh, guys, oh. Ito mga medal ng alaga ko, guys. Thank you for watching.